Kabati ka arang manok, anak, nagputak na pod, anak. <laughs> Tuloy. Kuloy na akong anak ay. Kuloy. Ay, ay. Say good morning. Bless mama. Taga Santo. Bless mama. Taga Santo. Bless mama again. Taga Santo again. <laughs> Say good morning to your viewers, anak pangga. Sige na, say good morning. Sige na, anak. Mag-good morning ka, anak. Please. Pape! Say good morning to your viewers. Please, anak. Please, anak, say good morning. Ina hello guys, maayong buntag. Salamat po sa inyong palaging panonood sa aming videos ni Mama Lisa, guys. Salamat ng marami, guys. Walang sawang pasasalamat si Papi, guys, sa inyong lahat. Tinuod bitaw na, Papi. Miagi ang dikarga, anak, pero dili katong dako kayo ag tingog, anak. Katong dikarga, anak ba nga mo sigtutot, anak. <coughs> Niagi, anak. Kabati ka, anak? Nakabati kas dikarga, anak? Ha? Niagi, anak oy, murag wa man to'y karga, anak. Murag way sulod, anak. Nagkaral-karal ang kwarto, anak. Itingkag lagi na imong dunggan, anak. Ano tingkog ang dunggas bata? Nagkaral-karal bitang kwarto, anak. Tiwasa tog kaon nimong kanon, anak, ha? Kay nag-always Mama Lisa, anak, gamay ra kay kagkaon, anak. Papi. Tiwasa tog kaon, anak, ha? Saron, anak. Paka-paka, anak. Kabati ka, anak. Namati ang bata. <coughs> Walang iko, balimbing. Balimbing. Eh, <laughs> klaro kay mata, nagtanaw. Ako, piyong-piyongan lang ko. Hmm? Piyong-piyongan lang ko nimo, anaka ka. Anong piyong-piyongan man nimo sa Mama Lisa, anaka ka, ha? Piyong-piyongan lang ko nimo? Na imong mata, asa paingon? Asa paingon imong mata? Wa gid nagtanaw nako. Gisilawan kas kamera, anak. Gisilawan sa kamera ang bata. Ha? Gisilawas kamera. Ato taros gawas, anak, magsayaw ta, anak, ha. Papi. Magsayaw taros gawas, anak, ha. Papi, ha. Namati ka, anak. <clears throat> Namati si Baby Papi. Ato taros gawas, anak, magsayaw ta, anak. Kay grabe gid ka limuot diri, papi ay. Uy, ang mata, asa man ning mata oy? Di na malangko tan-awon. <laughs> Pitikis gin bata oy. Sus, gisipon ang bibi nako. Gisipon ang bibi. Thank you for watching, guys. Ayan ang mata, guys, oh. Nisakas ibabaw.